forty-eight days lang. Pero parang ilang taon na ang pagbabago sa Maynila. Grabe ah. Basura, trapiko, krimen, unti-unting nawala. Ang tanong, paano nagawa ni Yorme Isko ang ganitong milagro sa loob lang ng maikling panahon?
Linisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Mga kababayan, minsan ang tunay na pagbabago hindi mo agad mararamdaman sa salita, kundi sa gawa. At sa loob lang ng unang forty-eight days ni Mayor Isko Moreno sa kanyang panunungkulan, ipinakita niya na posible pala ang mabilis na aksyon basta't may malinaw na direksyon at tunay na malasakit sa lungsod. Kung interesado ka, kabayan, sa mga ganitong klaseng content, baka pwedeng i-hit mo muna ang like button at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga video uploads natin. Salamat! Nang manumpa si Francisco Isko Moreno Domagoso bilang alkalde ng Maynila, marami ang nag-aabang kung paano niya haharapin ang napakaraming problema ng lungsod. Mula sa basura, baha, trapiko, krimen, hanggang sa kawalan ng disiplina sa mga lansangan. Pero hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Kinabukasan pa lamang, sinimulan niya ang tinatawag na Divisoria Blitz. Sa unang araw ng kanyang termino, nagulat ang buong lungsod nang sabay-sabay na pumasok ang tatlumpung dump trucks, dalawang daang street sweepers at anim na malalaking water sprayer tankers sa Divisoria. Sa loob ng isang araw, dalawampu't walong toneladang basura ang natanggal. Ang dating makipot, mabaho at puno ng baratilyo na Divisoria, unti-unting bumalik ang orihinal nitong anyo bilang organisadong pamilihan. Pero hindi lamang ito isang pakitang gilas para ipakitang may ginagawa. Ginawa itong araw-araw na routine ng bagong alkalde. Tinawag niya itong walk and clean. Tatlong barangay kada umaga ang personal niyang iniikutan. May hawak na cellphone, kinukunan niya ng before and after shots ang mga kalsada at agad itong ina-upload sa kanyang Facebook page pagsapit ng alas singko trenta. Ang mensahe malinaw, walang plastikan, walang palusot, resulta agad ang ipinapakita.
Ano sabi niyo sa Divisoria ngayon?
Ah, wala, nakakatuwa lang po kasi wala, nakakaiyak. <laughs> Kasi ngayon lang ulit naging malinis ng ganito. Nakakahiya po.
Taga saan po kayo?
Vendor lang po.
Okay, salamat po.
Nakakatuwa si Mayor.
Ay nako, grabe, Yorme, minagic mo, Manila. Talaga lahat malinis. The great talaga.
Ilang araw lang.
Ha?
Ilang
Wow, hanip talaga. Walang masabi.
At hindi lang basura ang kanyang pinapatanggal, mahigit isang kilometro ng illegal tarpaulins at higit sa isang libong vendor stalls ang nakumpiska sa Tondo, Quiapo at Santa Cruz. Para sa mga taga Maynila na sanay sa kalat, parang imposible noon, pero ngayon, unti-unti itong nagiging bagong normal. Kasabay nito, binigyang diin din niya ang pedestrian first approach. Sa Escolta, ginawang car-free heritage walk ang kalahating kilometro ng stretch ng kalye, nilagyan ng heritage-style L E D lamps at libreng wifi. Ang dating nakakalimutang kalye biglang naging paboritong pasyalan ng mga kabataan at art market. Sa Bonifacio Shrine naman, makikita ang mga repainted crosswalks na gamit ang high-visibility thermoplastic paint. Nilagyan pa ito ng bollards para hindi na makapag-park ang mga kotse sa sidewalk. Simple man, pero malaking bagay para sa mga ordinaryong naglalakad araw-araw. At pinakamatunog sa lahat, ang Jones Bridge Restoration. Mula sa repainting ng railings at poste, hanggang sa pagkakabit ng heritage lamps at paglalagay ng mga ornamental plants, unti-unti itong nagbalik sa dati nitong ganda na parang European-style landmark. Sa gabi, kumikislap ito na tila simbolo ng bagong mukha ng Maynila at naging paboritong puntahan ng mga naglalakad, nagja-jogging at maging ng mga mahilig mag-selfie. Hindi lamang ito simpleng tulay. Ginawa itong postcard spot ng lungsod.
At dahil nagsisimula na ang malalakas na pag-ulan, sinabay din ni Yorme ang malawakang declogging operations. Halos isang daang estero, kanal at drainage system ang hinakot at nilinis ng mga tauhan ng Manila Engineering Office. Libo-libong sako ng burak at bara ang inalis, mula Recto, Espanya hanggang Baseco at Binondo. Ang dating lubog agad sa baha matapos ang trenta minutong ulan, unti-unti nang bumilis ang paghupa ng tubig. Simple pero napakalaking ginhawa para sa mga estudyante, manggagawa at jeepney driver na dati araw-araw nakikipaglaban sa baha. At hindi lang ang pagbaha ang unti-unting nasolusyonan ni Yorme. Literal na sumiklab ng liwanag ang Maynila. Roxas Boulevard Service Road, pailaw mula Ermita hanggang Malate. Sa Baseco, ang dating madilim na kalsada at eskinita, ngayon ay maliwanag na parang bagong barangay hall. Sa Binondo at Escolta, inilawan ng mga heritage buildings at kalsada, kaya't buhay ulit ang gabi para sa mga negosyante at estudyante. Liwasang Bonifacio, Kartilya ng Katipunan, pati na ang underpasses sa Quiapo at Lawton, lahat may L E D lights na. Kahit sa University Belt, mula Espanya, Taft hanggang Morayta, kitang-kita ang pagbabago. Ligtas na maglakad at maghintay ng jeep kahit dis oras ng gabi.
Super thankful kami kay Yorme kasi kahit na bago pa lang siya sa pagkaupo niya, nandun siya gumawa, para gumawa ng way para mapaganda natin yung Maynila.
Kung susumahin sa loob lamang ng forty-eight days, mahigit isang libot limandaan toneladang basura ang nailis, mahigit isang libong illegal vendors ang nailipat, tatlong libong dalawang daan na ilaw ang naitayo, apat na libong butas ang naayos at dosenang mga barangay ang natulungan sa health services. Lahat ito dokumentado at kita ng publiko. Mga kababayan, hindi lahat perpekto. Marami pa rin kailangang ayusin mula sa drainage master plan, vertical housing, ospital hanggang flood control. Pero kung sa unang forty-eight days pa lang ganito na ang nakitang pagbabago, ano pa kaya sa anim na buwan, sa tatlong taon, o sa buong anim na taon nitong termino? Ito ang tanong na gusto niyang iwanan sa atin. Kung kayang baguhin ang Maynila sa loob ng forty-eight days lamang, gaano pa kaya kalayo ang mararating ng lungsod kung tuloy-tuloy ang disiplina, transparency at malasakit? Sa huli, ang pagbabago ay hindi lamang nakasalalay sa liderato, kundi pati na rin sa kooperasyon ng mamamayan. Kung nagustuhan niyo po ang documentary na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng ating bayan.